Na 'to.
Kasi itong isang netizen na nag-post sa social media, nakakaloka yung nangyari sa kanya. So nag-iipon pala siya ng mga papel na pera ha, hindi yung mga coins-coins.
Okey. Oh, wow.
So pag-iipon niya, parang halo-halo eh.
Hmm, tsaka barya, oh.
Papel, coins, oo, barya. Tapos meron siyang nilagyan na nagko-cause siya ng, ano yun, pagpapawis ng papel.
Ah, so ayun.
O, ayan, o. 'Di ba yung lalagyan niya, post ito ni Maria Lopez, 'di ba? So dahil doon siguro katagalan na nandun sa kanyang lalagyan, na halo-halo na doon yung kanyang pera, hindi niya namalayan na nagpapawis na yung pera. Ayan ang nangyari.
Oh my God.
Nangitim at yung iba eh nabutas. So paano po pa nga naman gagastusin kapag kaganyan ang nangyari?
Oo. So hindi siya talaga yung alkansya na binili niya parang ano, self-made alkansya, 'di ba?
Oo. Yeah.
Ang sinasabi po nila 'no, yung sa Bangko Sentral ng Pilipinas, kapag po nasira po yung pera po ninyo, pwede niyo naman po dalhin sa Bangko Sentral ng Pilipinas, i-surrender po ninyo doon para ma-exchange po nila.
Mm.
Kaso meron pong mga ano, mga requirements na kailangan niyong i-meet. For example, dapat 3/5 nung pera ay nandiyan pa.
Hmm.
Hindi naman pwedeng nangalahati na lang yung pera tapos oh,
Eh, ito tignan mo wala ng mukha. Butas yung gitna.
pero in fairness, pwede pa ata yan, 3/5.
Yung iba. Yung iba, oo, oo.
Oh, 3/5 ng pera nandyan, tapos nandyan pa yung signature ng Pangulo tsaka yung Bangko Sentral ng Pilipinas Governor, at nandyan pa yung ano, yung parang security thread. Hindi ko lang alam, hindi ko makita kung nandyan yung security thread.
Oo. Kung kaya pa eh, 'no?
Pero kung na-meet naman po ang requirements na yun, well, ewan ko dito, no? Pero kayo po, FYI lang po, no? Kung nangyari yun sa inyo, pwede naman po.
But this is not the first time na merong ganitong mga kaso kasi kung natatandaan nyo, ways before, merong lolo o lola ba yun na ang pinag-iipunan niya ay yung parang sa may sahig ng kanyang bahay.
Oo. Hmm. Okey.
Na-feature din yun sa social media eh. Tapos dahil sa katagalan na nandun, hindi niya namalayan na nasira-sira na rin yung pera niya.
Ah, yung parang sahig na parang sa ilalim ng sahig.
'Di ba may mga sahig na oo, nataguan sa ilalim ng sahig.
Oo.
So dun niya itinago, hindi niya namalayan na nasira na rin yung pera niya. So every now and then, kung ayaw niyong magtago sa bangko, you have to make sure na safe din naman yung inyong pinagtataguan.
Oo.
Otherwise, sayang din yung pinag-ipunan ninyo.
Tsaka ano yan, eh, well, papel din yan eh. So, subject to wear and tear din po yan, mga kapatid.
Oo. Mm, mm.
Eh, kung yung sapatos nyo nga na nandyan lang sa, minsan, di ba, yung sapatos na nasa shoe cabinet na hindi ginamit for a long time, hindi nga nakatago, hindi nakabaon sa under yung mga ano nyo, mga floors ninyo, O, nasisira nga eh, nababakbak, 'di ba?
Ay, totoo yan. Mm. At na-experience natin yan nung pandemic, 'di ba, Jovi?
Oo.
Parang after nung kahabaan ng pandemic na hindi lumalabas sa bahay, meron ka talagang ibang mga sapatos na sira-sira.
Hmm. <laughs> Yes.
Ang nakita ko talagang nasira agad yung bota. Yung pang winter na ano, na
Yeah.
Oo.
boots kasi syempre gagamitin mo siya.
Nagbe-brittle yung rubber. Yung rubber nagbe-brittle kapag
Yeah, nagbe-brittle.
Yes.
So nung time na pwede nang bumiyahe, na kailangan ko siya dahil
matagal. Yeah.
<laughs>
pupunta ako sa isang malamig na lugar, doon ko lang na-realize na kailangan ko na palang bumili ng bagong bota.
Oh, ah, 'di may excuse ka na.
Aba, sa
Ay, oo, may excuse na ako.
<laughs>
tagal po ng STL na kami ay naka-Zoom lang, di ba? Ng buong pandemya.
Oo, oo nga. Oo.
Akala nyo, nakatsinelas lang, nakapaa nga lang ako noon.
Ay siyempre, naka-shorts pa nga eh, I'm
<laughs> Oo, ka-shorts lang
Naka-shorts ako.
sure, 'di ba?
Pero
eh.
<laughs> Oo.
ano, yung taas okay, di ba? Pero wala po kaming, ako, well,
Oo.
Very common, oo.
naka-shorts naman ako. Naka-shorts naman ako.
Oo.
Kasi, hindi ba tayo lumalabas na nasa bahay lang talaga tayo, di ba?
Yes. Parang usually yung mga sapatos na nasisira aside from yung rubber shoes is yung ano, yung synthetic leather, yung hindi totoong leather.
<laughs> Yeah,
Oo, kasi maraming gano'n, eh, oh, nababakbak po talaga siya. <chuckles> So oh.
Kaya nung back to work na, puro bago na yung shoes.
Oh, 'di ba?
'Di ba? May excuse ka na kasi
<laughs>
Yes.
siyempre, ay nasira kasi wala na akong maisuot.
Totoo, totoo.
Oh.
<laughs>
Pero I
Balik yan
Ayun.
hope ganun yung case sa pera, pero pag ganyan sa pera,
sa ipon.
Oo.
eh, paano?
Ay oh, yun na nga, yun na mga kapatid, check niyo, pwede niyong dalhin sa BSP as long as 3/5 of the
<laughs>
Is still, ano, recognizable.
pera nandiyan pa rin, yung pirma po ng pangulo o kaya nung Bangko Sentral Governor ay nandiyan at yung security thread nandiyan pa, baka pwede niyo pa pong papalitan. Hmm.
And I think it's important kasi na every now and then, i-check nyo rin yung mga pera nyo kasi baka sa katagalan na nakatago, eto pala yung mga paso na pera na, di ba?
Hmm.
Yeah.
Oo.
Sometimes kasi parang ako nagulat ako na yung mga lola, lolo ko pa pala nung araw, may natatago pa palang bagong lipunan.
Hmm.
Di ba sayang na parang nakapag-save sila na gano'n, eh palibasa yung mga, siguro yung mga henerasyon nila hindi mahilig magbangko, I don't know.
Sayang! Oo. Oo.
So nakatago
Pwede.
Oh, hindi pa.
siya sa cabinet na hindi rin naman namin alam kasi malay ba namin mga bata pa kami noon.
Oo.
Di ba? So nakatago.
Oo.
Tapos ngayon na nag-aayos kami ng mga gamit nila, parang a few years back na wala na sila, bigla mo makikita na, ano to, isang bundle ng bagong lipunan na parang, paano to?
Oo. Grabe, 'di ba?
Wala na.
<laughs> So ano 'yan, pwede pa bang collectible 'yan, ibenta, gano'n?
Oo. <laughs> Hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Alamin mo, baka maging bilyonaryo ka.
Di ba? Parang ano to?
<laughs> Oo.
May bagong lipunan.
Oo. Tsaka mga kapatid, paalala lang din po, yung mga coins po ninyo na tinatago po ninyo sa mga piggy bank, sa mga alkansya niyo, paikutin niyo po sa ekonomiya.
Ganon.
Sabi po ng BSP, alam ko nanawagan yung BSP a couple of years ago. Actually, parang regular ata silang nananawagan eh, na gastusin po ninyo yon, hindi yung nakatira lang, naka, ano lang, nasa alkansya lang. Kasi To produce isang coin po, mahal po kasi.
Yeah. Uy, pero alam ko nabanggit na to ni Chiki before eh, yung mga coin machine.
Oo. Ah, yes.
Meron siya sa malls, nakita ko na meron dito sa kapitbahay natin na mall.
Oh, 'yan, 'yan.
Tiningnan ko doon sa may customer service, may mga nakapila tapos sinushoot lang nila lahat yung mga coins nila doon. Tapos ilalagay na doon sa iyong e-wallet yung katumbas nung coins na ipinasok mo doon sa machine.
Oh, 'di ba?
So hindi na mahirap. Pero kung meron din naman kayong mga kapitbahay na sari-sari store, tanong nyo rin, baka naman kailangan nila ng barya. Oo, magpalit na lang kayo kasi minsan nahihirapan sila na maghanap ng panukli doon sa mga mamimili.
Sobrang okey 'yan, sari-sari store.
Makakatulong ka pa.
Tama, tama.
Oo, at para hindi madaling ano, ibayad ay i-bundle niyo na.
Oo.
Ako tine-tape ko yun, eh, ta's nilalagay ko yung amount, <chuckles> 'di ba, na kunwari isang ganyan ₱10 ito or ito ₱50 ito, para madaling ibayad, mga kapatid.
Yes.
Kasi nakakatamad 'di ba, yung iisa-isahin mo, at least reading-ready na.
Nakakalungkot lang pag yung natatanggap mo rin na sukli sa supermarket, yung mga 5 cents, 10 cents. Ang hirap eh.
<laughs> Oo.
So pagka mga ganun, tinatry ko na lang isingit sa mga convenience store na parang pag kailangan mo ng, ay kailangan mo ng 150, I have 50 cents.
Oh. Oh, 'di ba?
Di mga ganun na lang, tapos bibilangin ko na lang yung ano, <laughs> yung mga natitirang tig-diyes at tig-5 sentimos.
<chuckles> <laughs>